Yan, napakasarap ang buhay dito sa probinsya. O, presko. Puro puno. Ayun si Papa Litz. Nag-aayos ng t-shirt para sa ganap sa Sabado. Reunion.
May sariling t-shirt. Saka sinda Greenali. Ito po ang aming pagkain sa aming Province.
Yan, lagang saba.
Maraming saba.
Libre lang, libre.
Libre ang aoy.
Aray ko.
Ako nasisipag, ako nga maduya sa hapon, mga alas 2. Hindi na.
Ayan, ang aming almusalin. Habang kami ay nagagawa ng, alam nyo ba kung ano to? Hindi ito palaspas na ano, ito ay aga, balutan namin ng suman na masarap.
malagkit na
Dito kami sa probinsya ngayon. May nagkakayo doon ay. Agata din sa suman. Yan ang buhay dito sa probinsya.
Asin.
Ha?
Asin.
Kaya mo, ako lang bahala dyan. Papunta sandok to eh.
Pero kahit sibat nga magaling.
Yan. Ako na na, pwede na yan. Malalabog.